Alright mga boss, so meron tayo dito mags ng Click one two five. Naiwan yung ano body. So hindi na tayo papa-welding o sisikwat kasi meron tayong tools ayan na. Hanapin mo lang kung ano sukat nung ano, hanggang saan siya.
Una.
Una siya. Papasok mo dyan, David, yung tres. Ayan, iigpitan mo lang siya hanggang sa lumapat siya dun sa nasirang bearing. Yeah. Hindi nagagastos yung customer para magpa-welding pa. Kaya meron tayong tools na ganyan. Di pa. Di pa abot. Pukin mo nga, David. Yan. Press mo pa.
Hindi sumama.
Tayo sumama.
Tigas na.
Sige.
Tigas na eh.
Tigas na. Tigas na niyan. O, sige, banat. No.
Talagang nakakamatindi yung kapit sa kalawang. Isa pa, isa pa.
So, ayun na.
Matindi yung kapit sa kalawang.
Sige nga, ba't mo madulas? Nakakapit na ito eh.
Ayun o, sa kalawang. Oh, kakita naman eh. Kapit yung dalawa.
O, di ba? Sige, pukpok.
Try and try siya. Until you. Matigas lang talaga nakakapit.
Tigas.
Kinalawang eh. Kaysa pa welding mo, bayad ka pa isang daan dyan. one fifty.
Isa pang ano, tools. nineteen nine. Ito, twenty-two. Para mas pwersa sa David. Oh. Ayan. Ang kailangan niya ng todong pwersa eh.
Baka mabitak kasi.
Yan. Ayan. Kapit nito ah. Kinalawang.
Kalawang eh.
Tanggal.
Yun!
Yun! Dali. Ayan ah.
Take three.
Hanggang take three. <laughs> Ayan ah.
Yung
Bali, sobrang kapit niya. Nakatatlong ano kami. So, natanggal naman siya. Ayan ah.
kinalawang eh. Yung housing niya naiwan na.